Good morning, people! Merry Christmas! Merry Christmas kamo ah! Merry Christmas! Rizay! Merry Christmas, everyone! Aga namin gising, guys. Andito kami sa Alag. Ngayon po ay 25. Merry Christmas po sa ating lahat. Kay Ate Glo, kay Sis Leory, kay Mr. Rich, sa lahat po na nanonood sa atin. Si nanay kaaga nagising. Kaagang ano, ewan ko na yung kuti-kuting-ting niya. <laughs> Kagabi, kahapon, kagabi hanggang gabi, busy kami. Yan. Iyang oras ka nalpas nga naggaramid suya. Rabiin. Si Lexter ay ang aga dito, guys. Gumawa na. May pasalubong sang soya.
Oh, nako. Delikado ato eh.
Apay, han nga na, ano? Nalamies? Good morning, Nak.
Good morning.
Ah, kamu na, Mami. Merry Christmas. Si Mama mo, hindi may lagnat?
Tulog pa po.
Ah, nakatulog pa sila. Ah, madilim pa dito ay kasi sobrang aga pa. Ayan. Good morning, people. Eh, ano mo? Ito, dala ni Lexter, soya. Tapos, ilalagay daw dito sa isang bowl kasi may yelo ito. Ay! Parang mauubos na. Ay, meron pa. Si Kylie Putput naman ay bibihisan ng panjacket kasi maggagala kami sa ano, bukid.
Sombrero niya pa.
Ha?
Bonnet, malamig.
Ay, agbunit pa ata?
Oh, ano, ay, saglit pa. Inumin mo ng gamot muna, saglit.
Ay, naibunit na ata.
Wait. Magkatabi kami natulog nito kagabi. Naglipat lang dahil nag-iyak.
Ah.
Kaya alam kong basang likod dito.
Eh, bakit ano? Hindi natuyuan na pala.
Saglit pa, yung gamot mo dyan.
Ilipat to, oo, doon sa may ano, may yelo.
Maliit, dun sa ref.
Dito na, hindi na kasya yun, te. Punong-puno. Ilagay, sige.
Sa mga bulsa?
Ay, pwede. Yan. Yan. Soya po ito. Ginawa ng aking kapatid si Lexter. Yan. Itong sa gilid, anak, yung maliit. Ha?
Hindi na po basta.
Baby maliit, <laughs> sabi ni Kylie. Baby, sabi. <laughs> Baby daw ito. Hindi mo na, anak, pwedeng ano, uminom nito. Mamaya-maya, nak.
Dapat ano talaga yan, makangasin to.
O yun nga, kuya. Paano kaya yan? Hati, yelo pa siguro, kuya. No?
Gala tayo, gagala.
Tanagala tayo doon, oh.
Inom mo na to.
Inom ka na, nak.
Sino ka tabi matulog kagabi? Tito? Tito? Tabi mo doon?
Imbag ta na, ano, ata nga painumin tig agas,
ngayon lang, at sa inuuto ko nga.
Ganyan. Para gagala, Gagala tayo sa ano doon, nak, oh.
tayo doon sa ilog.
Inom na, nak.
Ngayon lang.
Ay, very good naman kay Liputput namin.
Ha? Saglit lang. Han nga mo naman mo na nga ka, baby. May bata!
<laughs>
Tama siya.
Si Kylie.
Ano pa inom?
Oo.
Galing.
Galing kay lipot-put namin ah. Tana, agpasyar na tayo.
Yay!
O, tana na kong, tana.
Saglit, saglit, uyong buyinet.
Ay, bunit ba ga?
Apa.
Ah, opo daw. Ito guys, magaling mag-opo.
Opo. Parang pangit ang coat.
Hmm. Ito yung baby noon na maliit na yung sinundo namin sila na pwede nang iuwi. Sila Irene noon.
Hindi, ano ulit to? Ipainit.
Ayan, oh. Tana.
Ipainit ulit.
Gala na tayo, nak. Tana. Gala kami, bukid.
Hindi, iyong ayoko na.
Bukid.
Bukid tayo.
Tayo.
Nandito po tayo sa Alag.
Alag.
Dito kay natatay at saka kay nanay. Si mama po nito ay wala po. Nagtatrabaho po sa malayo.
Ayo.
Opo. Guys, pakita ko sa inyo guys itong sibuyasan nila nanay dito. Sa kabilang side ata kay Lexter daw. Ayan guys, good morning people. Madilim pa nga lang po. Ito, ay, cute naman nito. Dalawang puno oh. Ito yung tinatawag na turo. Hindi niya masyadong kita guys, ano. Ayan, ito. Ito po yung sibuyasan nila nanay at tatay. Ay, doon sa, ano, may papakita ko sa inyo, may petsayan doon. Ito po yung irrigation dito. Kaso, wala pong tubig sa ngayon. Mas okay po kasi mga, oy, <laughs> sabi nakita niya yung mga pinsan niya.
Oy! Ate!
Ate! Hintay ako kamo ah!
Hintay!
Hintay! Ayan ang sibuyasan guys. Tapos ito sa kabilang side naman mais. May, ewan ko kaninong may-ari. Hindi yan amin guys ha. Hindi yan sa mga tatay. Ito lang yung sa kanilang isang straight na ito. Hindi nyo lang ata masyadong kita. Ano na? Punta tayo dun sa dulo. Ayan, sulitin na natin guys na nandito tayo. Kasi lagi tayo matagal na hindi nakakapunta din dito dahil busy din po kami sa side ng aking mister. Yun. Ito oh, sibuyasan po yan. Yan, punta po tayo hanggang doon sa dulo. Gagala ko kayo guys. Yung kapatid kong si Lexter nandun na sa dulo. Alaga niya yung kanyang sibuyas. Ginagamasan niya ata araw-araw yan. Ito naman, yung kanyang side. Ito kay nanay eh. Ano, first time daw po nilang ano, mag-testing ng sibuyas. Sana naman po ay mag-click sila. Kasi ang alam ko sa pagsisibuyas guys ay hindi po biro.
Oy!
Napakalaki ng puhunan.
Buyas! Tatay!
Oo, sibuyas daw ni tatay yan. Sabi, oh, galing niya. <laughs> Yan, punta tayo sa dulo. Yan oh. Maganda pa maggala guys kasi malamig pa. Ayan na guys yung sila Kisaya. Nagtatakbo na sila. Masarap kasi maggala dito pagka ano, yung umaga pa. Ito po yan guys, ay yung dulo niyan ay ano, ilog yan. Pero po nasasaka na siya. Dati kasi yan ay ano, Nakasaka pa rin naman yung ano dan dati, yung iilan. Tapos yung kabilang side, ilog na po yan. Yung kapatid ko si Lexter nandun, nagagama siya ng kanyang ano, sibuyas. Ito guys, yung sibuyasan nila. O, tayo ikaw dyan ha.
Upa.
Tayo ka dyan. Opo, tayo ka lang dyan. Yan.
Ate!
Ate da, pumunta kayo. Kayo nga ang hinabol nito eh. Balik, balik. Balik.
Buyas.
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 Doon po kami galing. Yun, doon.
Dito.
Oh, di ka ang presko dito guys.
Open.
Lapit daw, lapit daw. <laughs> Sabi, lapit. Sabi. Ah. Ay, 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 ay. <laughs> Yan. Dahan-dahan, dahan-dahan. Dahan-dahan.
Buye.
Oh, yan, laruin niyo na si Kylie Putpot. Dalawang kamay ang hawak. Doon tayo, punta tayo doon. Oh, doon, sibuyas, sibuyas.
Uy!
Doon, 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 doon. Ayun, ayun.
Uyog.
Hulog daw, hulog. Diyos ko. Ay, ay, ay. Ayan. <laughs> Teka muna, madungis na kaagad yan. Ah, pagpag yan. Diyan lang sa gilid. Baka yung sibuyas ay ano. Maano.
Ay, pero kung anuhin yung mais.
Ayan. <laughs> Tuwang-tuwa si Kylie. Ah, maghuhugas na lang mamaya, ha?
Ag.
Dito daw apak.
Apa.
Yan. Ang ano, ito isang haba. Naku, sana nga guys ay makabawi sila. Hindi biro ang pagsisibuyas.
Dito. Yan.
Tayo sa ilog, doon sa dulo. May ilog na ba? May tubig yun ba? Nakita mo? May ilog, may tubig? Guys. Parang ano, maglalaman pala ang siya guys. February daw po ang ano nito eh. Ang harvest, sabi ni tatay. Yan. Sabi ni tatay, balik daw kami ng February.
Dito oh. Dami. Daming ano kali.
Para daw makita ko yung pag-harvest.
Ay!
Oy! Tignan nyo guys yung kapatid ko.
Ate! Ate.
Araw-araw daw yan pupunta dito para bisitahin itong sibuyas. Ayan guys, balik na tayo. Baka hikain ito. Hinihika daw po kasi ito. Yan, parang <laughs> hinahapo na. <laughs> Si Kylie Putput. Ayan, Christmas na po.
Po.
Parang napakasimple lang ng Christmas ngayon. Ano po?
Po.
Ayan. Merry Christmas everyone. Merry Christmas everyone. <laughs> Tawa lang siya eh. Ayan na, nakita ni Kylie Putput yung papa niya. Papa, sabi niya. Pakain tayo mamaya ng fish pot. Kay, ito, nakukuhanan na kaya ito? Hindi pa no? Ah, napabayaan ano? Sayang.
Ito pechay kaso guys ay mga ano siya, parang bansot, no? Yung pechay. Pero ano pa ito? Pwede pa ito. Lalaki pa ito, kulang lang sa dilig. Ito pechay. Yan, tapos fish pond. Dami guys dito ano, lukan. Nagtago yung isda ni tatay. Oo, nagtago yung isda ni tatay.
Tatay.
Kumuha kayo ng pakain ng ano ni tatay, ng isda. Ito guys, osalay. Lemongrass kung tawagin. Ito, osalay ito. Yan. Mga bata. Dito. Tambay kasi dito ang may wifi eh. Ano? Okay lang kayo?
Ano, gets mo? Oo. Teleportation.
Sa'yo nagkape ka na?
Oo.
Okay. Yan guys, oh.
Yan. Wala na sana akong gagawin dito eh, pero
Yan yung fish pond. Mamaya tayo magpapakain. Parang akong hiningal kay Kylie. Mabigat din pala yung bata na yun. Hindi kasi pwedeng paglakarin guys kasi baka hikain ba.
Punong-puno na doon eh, hindi tayo makahilo.
Ayan na.
Hindi naman kayo magkakain ng ginawa niyo na yon.
Ah, kakain. Ah, syempre.
Kainin niyo.
Ito guys, gata po ito. Hindi na nagamit kahapon. Magsusuman sana. Kaso maraming trabaho. Hindi na ano. Ang gagawin na lang ni nanay dito ay
Bili ng yelo ha. Yun yung pisnit yan o sa kabilang bahay lang.
iyan arami itinay.
Langis.
Ilang isin nyo lang nan? Tatlohan sayang.
Oo. Sayang, kahirap magkayod. Hindi ko kaya magkayod. Sakit ng baywang.
Yun na.
Magayaw ba kayo isda?
Seven.
Oh, barakuda.
Ang tawag dyan, barakuda?
Oo, pero ano to sa atin ay tikil.
Atikil. Yung isang maliit na yan, kuya, ano yan?
Ito yung ano to, burara.
Pati na, ay, ang natira, yung, ano nga yan?
Ay, ano ito? Gamit ko. Ay, ando na sa ano?
Ay, yan yung suya.
Oh, sige ito.
Oo. Suya. Diyos ko po, yung tsinelas pala ni Kylie, naka-bit-bit-bit-bit ko, nakasayad-sayad pala sa ano ko. Kadumi tuloy ng ano ko, short ko.
No, 25 binigay ko.
Ite de 21, 4 yung ano.
Ay, 25 yung binigay ko.
Anong luto to, kuya?
Prito, pag ito, inihaw.
Ah, oh.
Binigay mo pera.
Yan, mag-iihaw. Mas gusto ko yan kasi kahapon karne ng karne. <laughs> High blood na. Tayo guys dito sa likod. Kasi mainit na mamaya at mayroong bisita. Ay, ano, mamimitas ako ng mangga. You know. Gusto ko ng mangga. Ayan. Naglalaglagan yung iba guys. O kasi mayroon tayo na nag-aamihan ba. Ito oh. Ito. Pwede na ito. Masarap ito alamangan guys. Yan oh. Yan. Oh. Sarap alamangan yan. Yan oh. Mamitas tayo ng mangga.
Patuluan mo muna natin, tutulo yan eh. Yan. Sarap yan guys. Kasi may mga nagpo-post niyan ay mahal ang kilo, 130 ang kilo. No? Kasi nga wala pang hindi pa siya tigmangga. Tapos magluluto tayo ng alamang. Naku po, the best. Ito guys, oh. May nakita ako dito, isang kumpol. Yan oh, isang kumpol siya. Kunin natin. Guys, oh. Naglaglagan na. Pupunitin ko yun mamaya.
Pinadamag no kano kayo sumangpot bago pas na mag-inuman. Ay, apo.
Sino? Tatay?
Oo.
Dapat hindi na nagainom. Nagainom pa. Guys, ang dami kong nakuhang mangga. Okay na ito. Si BC, Kuya Tarlen, nagwawales. Ako naman ay magkukuha ng ano, talbos ng kamote. Gusto ko ng nilagang kamote. Lagyan natin dito. Ah, nandun na pala si nanay? Guys, manalbos tayo dito ng kamote. You know, masarap yan guys. Ito, talbos ng kamote. Guys, madami na tayo na talbos, fresh na fresh. Yan. Punta na tayo doon. Laga natin ito. May handa naman guys dyan, kaso nakakasawa ba yung karne? Para sa bisita na lang po yun nila. Ito gusto ko ito. Tapos yung pinipirito ni Kuya Rio na isda.
Anong gawin nga eh, anong nakita yung talakito? Naghahingi nga ng isda, oh.
Nag-iihaw si Kuya Rio ng
Basta tawa ako sa
ano na isda yan kuya? Tikil?
Tikil.
At saka pirito. Sa likod guys, at ako'y sasagap lang ng signal. Dito kasi ang may signal eh. Yan.
Yun.
Yung mga bata.
Ayan o.
Lagi.
Kain na tayo guys.
Iron Man at si Superman. Sino kadalasan level?
Nakaluto na sila oh. Kanya-kanya na kami dito. Ayan oh. Saan ikaw galing kay Lipotpot? Ito yung talbos ng kamote oh. Diningding na nila. Ginisa sa bagoong yata yan.
Tao po siya.
Pagkain ka na ng
Tapos,
Tao po yun.
isda pala nandoon na no. Kaya na Juben!
tourism. Okay,
Nagkaubusan yan. Gusto ko ito.
Kagabi.
Gulay. Gulay is life.
Yung isang Doctor Strange at yung isa
Ang kaya tayo.
Isda.
galing sa ibang mundo, yung isa naman galing sa normal na mundo.
Yung pinarito.
Tabi na yung chichirya.
Sino mananalo?
Kaya na.
Tabi na yung chichirya tayo. Iba pinakain na ano.
Agsandok kasi da, Bino.
Wala na kanin, oh. Paano makakainin si Jubin? Eh, ang sarap na ko niya kanina.
Ang ano mo na to? Niluluto pa.
Ruben! Magkano ka magkakanin muna? Saglit, nagakan lang ng kanin, magapainin.
Ayan guys, tapos na kami kumain. For the linis na naman kami. Ito guys yung soya ni Lexter. Ito yung ginagawa ng soya o parang yung milk siya. Parang gatas. Ito oh. Soya milk.
Nakitapon niya, naksalag doon, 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 doon. Huwag na ilagay dito yung mga kainuman.
Yan. Masarap ito guys. Oh, di ba healthy soya milk? Ay, hindi ba hindi pwede dito si Kylie na.
Pag hindi na malamig, pag hindi na malamig.
Pag nagbukod pala yung maliit.
Ang sarap guys. Sarap. Sarap.
Kiros ko, hindi nyo kinain yung kiros. Iyan ang pinakamahal na mga pan, pinang rekado.
Ginawa nito ni Papa mo kagabi itong soya?
Opo.
Eh di gabi na siya natapos.
Parang opo.
Oh, kawawa.
So guys, ang handa nila nanay, kaldereta. Ay, ba't ano, meron pa?
Magala ka.
Hindi, ayoko. Kaldereta. Tapos, menudo.
Sa'yo ng patata.
Ano yan, papakain nila pag may bisita sila. Tapos, adobo.
Haan ka rodan.
Tapos, yung ano, yung biko. Ito guys, yung mga matamis naman, ito. Bakit nilagay sa freezer ang salad? Tigas-tigas na ito. Ito, gelatin, yan. Tapos may soya pala. Yan. Tsokolate si ano, Kuya Rio. Ayan o, tsokolate.
Baka binili yan.
Try.
Ito ay pinitas ng hindi pa sa hinog sa puno.
Mahal. Ay!
Yung ano man, iba lang siya. Tapos ini-stock ko.
Pero, di maasim.
Eh, matamis din. Pero ini-stock na lang para mahinog sa bahay. Para matagal ang ano, matagal.
Ganun ba yun? Ang tanong ko, ay, oo nga pala, no.
Ayan, o, tingnan mo, oh. Hindi siya talaga ano.
Pulang-pula, ano, hindi siya. Ay, oo nga, oh.
Hindi siya, ano, ito baka pa lang ano niya, oh.
Yan, ano yan, taob yan dyan.
Di pa masyado mapula, no?
Oo. Ano yan? Ganyan naman ang mga ba, magpapakuan. Hindi na, kung kakainin nila, hinog talaga sa puno. Pero pag bibinta nila,
Yan, dito ko muna.
Ay, oo.
paano to?
Ha?
Paano to?
Ate yung kala, eh, kakain si na kuya eh.
Ay, ganito na to. At
Tikman nga natin kung matamis.
matamis din yan, ah. Pero iba talaga yung
Pwede yan kay Kyle?
Maasim-asim pa. Matamis yung kahapon. Ayan guys, first batch ng bisita nila nanay. Mga kamag-anak. Oh. <laughs> Ayan, kain lang kayo.
Yap, yap.
Yap, yap. Clap, clap muna na. Clap, clap. O sabi. Dito po ay ano, maamihan po ngayon dito. Sobrang maamihan.
Mama,
Opo.
Yung sayaw mong ganyan-ganyan, yung sayaw.
Bahay kubo. Bahay kubo.
yap, yap.
Oh.
Sa, wa,
Opo nga naman, malalasing ka na.
Di ba first time niyo magsimba sa bayan, no?
Ah. Ah.
Siyempre, ang lalaki ng mga poon.
Ah.
Oh, sabit! Gamay nga si Papa Jesus yun.
<laughs>
Nagsimba kami. Siyempre, si Papa Jesus.
wa, wa,
Oh! Wawa! Huwag kang awang maingay.
Alis ka, painom ka na, pero busy-busy ng ano eh.
Ah.
Oh.
Oh. Oh. Ang galing.
Sawa,
Ah.
Hindi pa yan lasing.
sawa,
Di pa nakatagay eh.
<laughs>
sayo,
Natuwa siya sa mga bisita.
Doon sa bisita.
Oh. Aba nga naman.
Oh, sabi.
Aba. <laughs>
Patayuin mo sila, Lola.
Ah.
Pasayawin mo sila, Lola. Patayuin mo. Tayo po, kamo.
Tayo, sayaw ka mo, sayaw kayo.
Stand, stand, kamo, stand up.
Ah, sayaw na lang daw.
Stand up, kamo.
La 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 la. Dali na, sayaw, sayaw pa, dali.
Stand up.
Mm. Oh.
Alam mo nung napunta kami na kanadin dyan, doon sa tugtugan, aba.
Ah. Ah, dito ka. Hi muna ikaw. Hi, Mama, kamo. Hi.
Mama again.
Mama Irene. Ah, Merry Christmas, Mama Irene.
Dami ako bisita, kamo. Dami ako bisita, kamo.
Ayan.
Ah.
Musta?
Musta?
Usta. Usta.
Ay, hindi anak to laruan. Baka mabagsak ito.
Love, love, love.
Oh, sa kain. Ito pa, oh, mamili kayo ng ano. May juice doon.
Doon na lang ako. Doon ako sa may pansakyan nyo.
Yan.
Ilapat mo doon.
Lagyan mo ng ipit. Kita mo.
Para matuyo yung
Paalis na kami. Puno kami, guys.
Ah, talaga ba, guys?
Ayan. Hindi na kami nakapagkwentuhan kanina.
Talaga.
Guys, ayan guys, umuwi na kami. Hindi na ako nakapag-vlog masyado doon. Yan. Hindi ko na na-vlog si na Maria, yun, yung mga kapatid ko. Pupunta, dahil biglaan guys, nag-chat yung pamangkin ng aking in-laws sa Mamburao naman, doon daw kami maghapunan. So, yun guys. Pupunta tayo ng Mamburao naman mamaya. Kasama si